Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. Carla! Ayan, nanganak na nga po si Carla at 10 ho ang anak niya. Ay nako, ay manang-mana ho sa amin si Carla eh. Oo, dahil 10 din ang anak ni Carla. Ay kami magkakapatid po ay 10 din. Ayan, mana ho sa amo, sa inay at sa tatay. Alam niyo po, noong nagsesensus nga po, sabi po ng nagsesensus sa tatay eh, kung naniniwala ga ho na kapag tumuwad ang bata eh masusundan na agad. Ay sabi naman ho ng tatay eh, ay naku, ako hindi naniniwala doon. Naniniwala ako na kapag tumuwad na si Mrs., masusundan na ang bata. <laughs> Ayan. Alam niyo po, masaya naman po kapag ka marami kayong magkakapatid, maraming anak, the more, the merrier. Yun nga lamang po, ang tatay ko, sa sobrang dami ng anak niya, wala po siyang natatandaan kung anong birthday namin. Basta ang alam niya lamang, eh, kunyari yung panganay namin, ang alam niya, tag-ulan. Dahil tag-ulan po ng ipinanganak. Kapag itatanong naman po kung ano ang birthday ko, ang sasabihin niya sa akin eh, ay siya, si Pockoh eh, ano, taglamig nung ipinanganak. Dahil December po ako. Kunyari, yung isa ko naman pong kapatid, anong birthday ho ng anak ninyong yan? Sasabihin ng tatay eh, ay siya tagmais, dahil noon eh, tagmais noong ipinapanganak ko iyan. Kunyari, itinanong niyo kung anong birthday ng bunso namin, sasabihin naman ng tatay eh, yan, ay naku po, ay tag-ani noon. Dahil nung tanda ko nang ipinapanganak yun, ay nag-aani kami. Tapos kunyari yung isa, dahil 10 nga kami, ano naman ang birthday na rin? Ay siya ay tagmangga noon, dahil noon eh, nangunguha kami ng mangga. Ganyan po. Nga lang po, hindi niya po tanda kung ano mga birthday namin. Pero masaya na.